Para sa mga taga Maynila, wala nang halong politika.
Kapakanan ng mga taga Maynila. Hindi yung paimbestiga-imbestiga pa, eh sarili mo ayaw mong imbestiga, magpapagawa ka ng nineteen million na barangay hall sa bangketa.
Barangay.
Imbis na aminin na lang yung pagkakamali, eh, para bang sila lang ang tama sa mundo eh. Eh ako, basta ako, may pananagutan ako sa mga taga Maynila. O, eh papagawa sila ng pumping station, hindi gumagana. Tapos ituturo nila D P W H. Pero sa totoo, sila nagsabi sa D P W H, ipagawa nyo yan. Kinakarga sa C D F nila. Huwag na kayo magsinungaling. Binobola nyo na lang yung lelang yung panot. O, ang mabobola nyo na lang, ha, eh, yung sarili ninyo. Alam ng taong bayan, yung mga pagawain na yan. O, congressman ang nagtuturo. Ang nagdidikta. In fact, pamisan-misan pa, inaaway pa ang D P W H. Uy, pondo ko yan ah. Uy, distrito ko yan ah. Dapat dumaan sa akin yan. At madalas yan, kontraktor nila yan. O ngayon, nakita ko yung interview, ang tinuturo, D P W H. O kawawa D P W H. O, eh, yung congressman, nagtuturoan pa. Eh, pinagawa yan nung sinundan ko. O eh, ikaw, siyam na taon ka na, anim na taon ka ng congressman, anong ginawa mo? Hindi pala tumatakbo. Pero ginagastosan nyo pa rin. Yun yung sinasabi ko. Kaya kahit ano pa ang bolahin ninyo, yung dalawang congressman na yan, kahit sino pa bolahin ninyo, hindi kayo paniniwala ng tao kasi talagang niloloko nyo kami. Saan ka nakakita? Kailan pa naging pwede nagagastusin mo pera ng taong bayan? Bagay, inamin naman nila eh. Eh kami naman ang nagsasabi. Sabi lang, sumunod daw yun sa batas. Ano yung sinunod sa batas? Si bangketa. Abogado pa yun.
Mm-mm.
Oo. Tagagawa ng batas.
At saka lahat po ng barangay hall niya may pangalan niya, no? Sa kanya ba yun?
Oo. Ay, hindi ko alam sa kanila.
<laughs> Parang headquarters niya eh.
Hindi, sa libingan kasi ganun, eh, nakalagay yun eh.
Ah, oo.
Oo, oo. Nilalagyan mo yung, halimbawa, kalsada.
Mm.
Lalagyan mo ng pangalan mo. O, ibig sabihin, gusto mo doon ka ilibing. Ganun yun eh. O doon ka nakalibing. Kasi yun ang nakikita ko sa sementeryo eh. Ganun eh. Diba? O lapida. Eh, style naman nila yun. Ako ayoko ng ganung style. Kanya-kanya tayo style. Basta tayo trabaho lang. Pero kung patuloy silang ganyan, makikipagkulitan sila sa atin, eh sanay naman tayo. Wala namang problema. Para sigurado ako, nagpapagawa kayo ng barangay hall, forty-nine million. Nagpapagawa kayo ng basketball court, ha? sixty million. Nagpapagawa kayo ng pumping station. Oh, hindi gumagana, six hundred million, seven hundred million.
Tanong, napakinabangan ba namin ang mga... Saan ka nakakita, nagpagawa ka? Ha? O ito, sa District two ha. National Historic Site, Plaza del Piero. Ginawa mo mukhang sabungan. Ngayon, barangay hall na yung plaza. O, nasaan na ngayon yung ano? Tinatawagan ko nga pala ha. Tinatawagan ko ng pansin yung ating mga conservationist. Pasyalan nyo po Plaza del Piero. O, may marka ng national, ano yan, parang heritage o protected site. Andun pa yung rebulto. O, ginawang ano, parang sabungan. Diyan sa District two. O, sino nagpagawa? O, tingnan nyo yung nakapangalan doon, kahit burahin pa nila. Nakapangalan yung pangalan ng congressman. Kasi kala ko nga, Plaza Valeriano na yun eh.
Ay, oo.
Oo. Eh, Plaza del Piero yun eh.
Ibang klase talaga.
Ibang uri itong mga to. Oo, totoo lang. Kung makapag-imbestiga kayo ng ibang tao, yung sarili nyo, ayaw nyo imbestigahan. Di ba? At saka kalaunan, malalaman ng tao. Yung mga pabahay natin, ako Diyos ko, iniimbestigahan na rin naman na yan ng gobyerno. O kaya, kaya ako nasasabi yan, o, tingnan ninyo. Ako ba namumulitika? Hindi. O tingnan nyo, balik mo ulit. Balik mo yung makisuyo nga, yung kay Erwin Cheng.
Ah, yung meeting po sa kanila.
Yung meeting. Kahit itanong nyo kay Erwin Cheng. Ayan. O, alam niyo, nasa papel niya. Saan ang project niya? Sino makikinabang? Taga fifth District. Ano mga pinagagawa niya? Pagawaing bayan. Ano yan? Ospital. O ngayon, meron pa kami pinag-usapan. Sabi ko, may pera ka pa ba? Eh, makakahingi pa ako. O pwede ba makisuyo? Itong drainage master plan ng Maynila, pwede ba? O totokahan kita. Gawa ka ng isang catch, catch uh, basin. Sa distrito mo. Oh, sabi niya, opo. O baka makagawa tayo sa Malate. But through his effort. Yeah. Yung fire station na pinagagawa niya sa Baseco, abe, approve. Di ba? Kapaki-pakinabang ba yun? Ah, kapaki-pakinabang. Eh, may fire station, eh, laki-lagi sunog sa, ano, sa, what do you call this? Sa Baseco. Tanong, to cut the long story short, kasi marami pa mga pa-post-post pa, lalo lang kayo nabibisto ng tao. Puro lang kayo pagsisinungaling, pa-interview-interview pa kayo. Eh, kayo sa bibig nyo mismo nahuhuli. Oh. Eh, tanong, yung dalawa bang congressman, yung congressman ng District two at District three, kalaban ko sa politika? Opo. Sa politika. Yung congressman man ng District four at District five, kalaban ko sa politika? Opo. Kalaban ko po sa politika. Kung politika lang, ah, just, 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 ano lang tayo, kukwentuhan lang tayo. Yung congressman ba sa sais, o nanalo po si Joey Uy para sa amin.
Yes.
Ayun po ang batas. O sinasabi naman ng COMELEC, o maupo raw si uh, Congressman Abante. It's up for the court to decide. Kakampi ko ba si Joey Uy? Opo. Kalaban ko ba si Benny Abante? Opo. O di nasa record na. Ito na, nandito na tayo. O, nagpunta si Congressman Ernix, nakakampi ko. Si Congressman uh, uh, Erwin Cheng, kalaban ko. Meron ba siyang programa sa listahan niya na ano? Meron. Pagawaing bayan ba? Meron. Kapakipakinabang ba sa bayan? Ay, oo. Tanong, inaprobahan ko ba? Opo. Nasaan doon ang politika? Kung madamot lang ako. Pag mali kasi mali, huwag nang gagawa ng ano, palusot. Mali na kayo eh. Eh, gusto nyo, papangalanan ko pa kayo. Diba? Eh, tigilan nyo na yan. Tanggapin nyo na ang katotohanan. Nagdesisyon na ang taong bayan. Let's move on. Marami dyan, di ko kasundo. Ang dami kasi natin, eight hundred ninety-six barangay na. Kung may narinig ba sila sa akin? Wala naman. Sabi ko nga, di ba? O, pinatawad ko na kayo lahat. Meron pa nga ako isang kinausap na chairman eh. Sa third district to eh. Oh, nung kasagsagan ng bagyo. Ito, eh, ako ay nagtatapat naman sa taong bayan. Para lang makita ng taong bayan, tao rin tayo. Pero, isinasantabi ko ang damdamin ko. At pinangingibabaw ko yung isip ko kung paano mapaglilingkuran ang taong bayan. Kasi yung sakit ng damdamin ko, personal ko lang yun. Kailangan ng mangibabaw. Yung dapat mong obligasyon sa taong bayan. Oh, meron ko sinabi yung chairman eh. Sa third district to. Ikaw ah. Mm, ka. Masasakit ang sinabi mo sa akin noong kampanya. Alam ko sinabi mo sa akin. Eh may mga video pa ako.
O, pero ito, tanda mo. Simula ngayon, pinatawad na kita. Sabi ko sa kanya. Bakit? Eh, kapakanan ng taong bayan yung pinag-uusapan natin. Hmm. Eh, ano naman siya? Nag-sorry naman. O, ayos na. Ayos na. Wala, wala nang problema. <laughs> Oh, hindi, itong dalawang congressman na to, akala mo mga anghel eh. Oh, Diyos ko. Wag ako. <laughs> Mahimik na lang kayo. Trabaho na lang kayo sa distrito niyo. Mas madali yata kitain yung ano eh, nineteen million na barangay hall. Ang lapad, kasi lapad ng bangketa. Kailan pa naging pwede yun sa mata ng batas bangketa? <laughs> Sige nga. Turuan nyo nga ako, baka mali po ako eh. Eh kung mali ako, eh hingi ako ng pasensya. Di ba? Magtrabaho na lang po tayo o, para sa kapakanan ng Maynila. Nabulok po tayo. Tanggapin nyo man hindi dahil kayo yung kakampi nung nakaraan. Bulok tayo. Yun ang tanggapin natin. Nabulok tayo. Eh, nung bandang huli, sinasabi, eh, nung kinukwento about sa basura, eh, biglang sagot eh, ay, hindi namin alam yan. Paano mo hindi malalaman? Eh, congressman kayo, nakikita nyo yung ano, yung basura sa kalsada. Oh. Pero kung nung nakaraan, dahil lang nakaupo pa yung kakampi nyo, panay puro ninyo, magaling, magaling, kahit na maraming basura at nagrereklamo ang taong bayan. So, kung politika at politika, okay lang po ako. Pero ako, pakiusap ko naman. Eh, pag-usapan natin kung ano yung kabubuti ng taong bayan. Dami-dami natin problema. Oh. Hirap ng buhay. Ha? Okay. So, kay Congressman na Erwin Cheng, go ahead. Do what is good for District five. You have the support of the city government. Kinalimutan ko na yung mga bagay na sinabi niyo sa akin hindi maganda nung halalan. Let's move on with our lives. Lahat naman ng sugat maghihilom din. Pero yung sugat na ginawa nila sa akin, personal yun, eh akin na lang yun. Pero ang mahalaga ngayon yung kapakanan ng tao.